Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, uh, may ipapakita lang ako sa inyo. Very short lang to. Siguro napanood nyo na yung video ko na fake versus original na Kbeauté Bleaching Whipped Scrub. And doon, pinakita ko na meron tayong temporary jar. So, sabi ko doon, pag na-receive nyo yung temporary jar, okay lang yun kasi original pa din yun. So, isi-share ko lang guys yung experience ko kanina. Kasi, alam nyo naman na ubuso ng stocks ngayon sa main. So, hindi pa sila nakakapag-deliver ulit. Kasi, um, may raw materials na kinulang. So, hinihintay pa nila. That's why, ang dami ng fake na lumalabas. So, sinasamantala nila. Hindi ko in-expect na pati yung um, temporary jar natin na bago lang, kakalabas lang, eh magkakaroon na rin kagad ng fake. Okay? So, dahil nga wala nang stocks and madami naghahanap sa akin, lalo na sa Shopee, ang ginawa ko, naghanap ako ng mga sellers na meron pang available na stocks. So, sabi ko kahit resellers price, pwede na yun. Para lang may ma-provide ako sa mga customers ko. Ang mali ko dun, yung isang seller na binilan ko, hindi ko siya hiningan ng I D. Kasi pinakita niya sa akin yung stocks niya na uh, white jar. So, nakampante ako. Tapos, meron pa siyang isang, uh, yung bago natin na African Sugar Scrub. So, meron din siyang stocks nun. So, nakampante ako na sabi ko, ah, original to kasi white jar. Kabago-bago lang, ma- ma-fake ba agad to? So, kampante na ako, hindi ko na siya hiningan ng I D. Pero ang ginawa ko, nagpasama ako sa hubby ko, kasama yung mga anak namin, pinick up namin dun sa location nila. Sa motor shop niya pinapick up. So, ang sa akin naman, gusto kong pick upin, kahit pwede ko namang ipalala move, gusto kong pick upin para in case na ma-fake ako, alam ko kung saan ko ibabalik. So, yun, edi na-pick up na nga namin. Pagdating ko dun, um, chinek ko yung item, inamoy ko, mabango naman. So, okay, yun lang yung chinek ko. Pero hindi ko chinek yung sticker. Sabi niya kasi nandun naman sa box yung sticker. So, okay lang. And then, pag uwi ko sa bahay, nung chinek ko na yung item, ayun na, pag-check ko ng sticker, guys, ang, na- ang nakita kong sticker, ito. Papakita ko ah.
Ito guys. Eh, ito yung nandun sa review ko na pag naka-receive kayo ng ganito, dun sa isang video ko, na fake versus original, na pag ganito, kulay green, yung, yung seal niya, ayan, kulay green yung seal niya, ibig sabihin fake yun. Ito pa lang, sa, nung nakita ko pa lang to, alam ko na kagad na fake eh. Pero nagduda pa ako kung fake ba yung item kasi color white nga yung jar. And buti na lang, meron akong isang um, nabalik na item, yung hindi na-receive nung, nung buyer ko kasi uh, ano siya, unavailable daw. So, binalik nung rider. Ayun, napag-compare ko. So, dapat talaga yung sticker niya, color black. Okay, so ito kasi yung binigay sa akin, may, merong color, ano, color green. Tapos yung iba, parang color brown. Alam mo yung naubusan na siya ng ink. Yung pag nag-print ka, tapos naubusan ng ink. Ganon yung ano, ganon yung mga kasama nito. Tapos gupit-gupit na siya na ganyan. Yung kasing sa ano, sa Kbeauty, yung original kasi ng Kbeauty, ah, malapad siya na ano, parang ganito siya guys. Wala na kasi to eh. Yan, ganyan siya malapad. Tapos, ayan, dyan mo siya tatanggalin yung sticker. Tapos yung likod niya, Sophie ang nakalagay. Ayan, Sophie. Ito, ang nakalagay dito sa likod nito kasi, Quaff, tapos photo sticker. Kaya alam ko na kagad na fake yun. Okay, ganito kasi dapat yung ano, yung original na ano yan, ganyan. Yan yung ori- original na, na seal natin. So, sa sticker pa lang, kasi kanina, dun sa jar, hindi ako nagduda. Kasi sabi ko, baka hindi fake kasi white jar. Tapos, printed. Tingnan nyo guys ha. Ito, ito yun, ito yun. Tingnan nyo yung color. Ayan. So, ito, original. Yan. So, pagbalik na rin natin guys, para hindi kayo malito. Ito yung fake, ito yung original. Ito kasi medyo lumabo yung sulat kasi tinanggalan ko ng, ano, ng sticker. Ayan. Para makita ko lang, mai-compare ko lang. Itong fake, guys, para siyang ano, ang color niya parang, parang maroon na light. Eh, yung sa atin, parang, ano, parang brown siya. Medyo dark brown. Yan, ganyan siya. So, ito dapat yun. And then, pansin niyo yung letter E. Ito. Yung letter E dito, makapal yung sulat niya. Tapos, yung letter E dito, manipis.
So, yan yung original. So, dun ako nagduda. Nung tiningnan ko yung ano, yung print niya, magkaiba sila talaga. So, ibig sabihin, fake nga siya. Pero, kasi nung tiningnan ko, parehas na parehas. Printed na din yung jars nila. Ayan o, ang galing o. Printed na din yung jars, gayang-gaya na nila. O, kung ano yung nandito sa body nito, yun na din. Yun na din ang nandun sa kanila. So, malalaman mo na lang na fake siya sa takip. Ayan, yung print nila sa takip. Magkaiba ng color, tas magkaiba ng, fo- ng font. Ayan, mataba yung font nung ano, nung fake. Tapos, yung laman, ito, yung original, ayan, ganyan siya. Di ba parang pinong-pino siya, whip na whip. And then, ito, yung fake. Ayan. Oh, ito namang laman niya. Parang makintab siya, guys. Parang oily na hindi mo malaman eh. Ayan, oh. Pag-compare natin, oh. Tingnan mo siya, oh. Makintab na ano. Oh. Ito, makikita mo. Creamy siya. Yung sa atin na may scrub. Ito naman, kung tingnan mo, parang cream lang siya na ano. Alam mo yung texture ng mayo, parang ganun siya tingnan. Parang mayonnaise. Ito, may scrub sa atin. So, hindi ko alam kung anong laman nito eh. Nakakatakot din. Nakakatakot gamitin, guys. Kasi hindi natin alam kung anong laman nito. Ayan. Guys, mag-ingat tayo. So, ayan. Shinare ko lang para sa kaalaman nyo, guys. Kasi mahirap na. Baka makabili kayo ng fake. Kasi ano eh, seventy pieces yung kinuha ko sa kanya. Nung ano, nagtaka na din ako bakit madami siyang stocks. Eh, wala ngang stocks ang main. Ang sabi niya sa akin, um, kinuha daw niya yun sa friend niya na city distributor din. Hindi na daw niya maasikaso yung pagbebenta kaya kinuha na lang niya. So, naniwala naman ako. Tapos kanina, nung tinatanong ko na, bakit ganun yung sticker, iba. Sabi niya, itatanong daw niya dun sa district distributor na upline niya. So, parang magkaiba yung sagot niya sa akin. So, dun palang nagduda na rin ako. So, sinuli ko lahat. Pero, bumili ako ng isa. Ayan, para mapakita ko sa inyo guys, na nakabili ako ng fake. So, hindi ko akalain na pati yung Pati yung temporary jar natin guys, nagaya na nila. Ayan. Tapos yung box nila, iba, mag, iba yung box nila. Ipapakita ko yung box, ipa-flash ko dito sa screen yung box nila. So, hindi siya Kbeauté ang nakalagay, bleaching cream ang nakalagay. So, dun pa lang sa box na lagayan nila, na ano, na-confirm ko na din na ano, ano talaga siya, na fake talaga siya. Tapos, kinonfirm din yung C E O natin. Ayun nga. So, talagang fake nga siya. Ah, uh, teka, naku-curious kasi ako kung anong texture nito. Kasi, 'di ba makintab lang siya. Ito, creamy na, na may, ano, na may scrub, 'di ba yung sa atin, yung original. Tingnan natin to. Ayun siya. Ay, wala siyang ano guys, wala siyang scrub. Cream lang siya. Cream. Ayun, may konti. Pero madulas, sobrang dulas. Sobrang dulas niya, parang oily siya, oily. Hindi kagaya nung sa atin, oh. Yan, ganyan. Ayan. Pag ano mo lang, masarap siyang ipahid sa balat eh, yung sa atin. Ayan, masarap siyang ipahid. Ito, oily guys, oh, madulas, sobrang dulas. Ayan, nakakatakot gamitin. Oily, tapos may pa isa-isang ano, isa, dalawang scrub akong nararamdaman. Ayan, ganun lang. Sobrang dulas niya. Ayun. So, magkaiba talaga guys. So, so mag-ingat kayo guys. Doon lang kayo bibili sa mga legit, sa mga legit distributors. Kaya yan, ito lesson learned na sa akin to. Na ano, matutong maghintay. Kung walang ano, kung walang, uh, walang stocks ang main, wag na munang maghanap. Yan, matuto tayong maghintay guys. Natuto na talaga ako. <laughs> Never na talaga akong bibili sa ibang ano, sa ibang seller na hindi ko kilala. Yun kasi hindi ko kilala, na, na ano ko lang sa Facebook. Nag-aalok siya ng mga ano. Ayun. So guys, mag-ingat po. Hingan ng I D yung mga legit distributor. Pag meron na akong ano, ilalagay ko din sa description box guys yung ano ko, yung Shopee link ko, para sure na original yung mabibili nyo. Pero for now, naka-ano kasi, naka, naka out of stocks dun kasi wala nga tayong stocks eh. Ayun, dahil nga dito mape-penalty ako kasi wala akong mapapadala dun sa umorder kanina dun. Kasi kala ko okay na eh. Ayan. Mape-penalty tuloy ako. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Ingat. God bless. Bye-bye.